Ito naman ang problemang dulot ng baha. Dumami ang kaso ng leptospirosis sa National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City. Ang problema, nagsisiksikan na ang mga pasyente at kinukulang na rin ng health workers. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Dito na sa labas ng emergency room ng National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City, naghihintay ang ilang mga pasyente at kanilang mga kaanak ng abutan namin kanina. Umabot sa higit isandaan at dalawamput limang pasyente ang nagsisiksikan sa sixty-six bed capacity ng E R. Ang ilan sa kanila tinamaan ng leptospirosis. Sa ngayon, umabot sa animnapu't pito ang leptospirosis patients na naka-admit sa N K T I. Tatlo ang namatay sa nakalipas na linggo. Ang pagtaas ng mga kaso, naramdaman ilang linggo kasunod ng pagbahang dulot ng superbagyong Carina at Habagat. Dahil dito, ginawa na ring leptospirosis ward ang mismong gym ng ospital. Sa ngayon, nasa apatnapung pasyente ang naka-admit dito sa kanilang gym dahil nga sa leptospirosis. Karamihan sa kanila sumasailalim sa dialysis dahil nasa advanced stage na ang lepto at apektado na ang kidney. Isa sa mga pasyenteng nasa gym si Rolando De Guia Junior Napalusong daw siya sa lagpas taong baha para makapagsalba ng gamit sa Pasig. Makalipas ang ilang araw, doon na siya nagkasintomas.
Humingi na po ng tulong sa asawa ko. Sumigaw na ako, "May tulong!" <laughs> Dahil hindi ko na kaya yung ano eh, panginginig. Patakbo na po ako ng ospital.
Nagdagdag na ang N K T I ng mga folding beds. May bubuksan ding mga kama sa second floor na kanilang diagnostic building. Problema ngayon sa N K T I ang kakulangan ng health workers.
Yung mga ibang department na hindi naman din masyadong heavy sa kanila, nandi, pinalipat din dito. Mag, may internal augmentation din kami. Hindi sapat.
Kaya nagpasaklolo na sila sa iba pang ospital at sa Department of Health para sa dagdag na health workers. Tuloy-tuloy naman daw ang assessment ng D O H. Dumating na rin kanina ang mga volunteer mula sa Philippine Red Cross. Nagmumula ang leptospirosis sa bakterya na galing sa ihi ng hayop gaya ng daga. Maaari itong pumasok sa katawan ng taong may sugat, pwede rin sa mata, bibig o ilong kapag na-expose sa kontaminadong tubig. Kabilang sa mga sintomas ang lagnat, pananakit ng ulo at kalamnan, panginginig, pagsusuka, rashes at paninilaw ng balat at mata. Sa buong Pilipinas, umabot na sa higit one thousand four hundred ang kaso ng sakit, mas mababa kumpara sa higit two thousand five hundred noong isang taon. Isandaan at animnapu't dalawa dyan ang namatay.
It will go to other organs. It loves to go to the kidney. Sana huwag um, magkaroon nitong mga severe complications of leptospirosis and maga- maaagapan ito if they take the correct antibiotic.
Kaya payo ng mga doktor, iwasan ang paglusong sa baha. Kung di maiiwasan ay magsuot ng bota at agad hugasan ang parte ng katawang inilusong. Agad ding magpakonsulta sa pinakamalapit na health center para maagapan ang sakit. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.